Hi! Good evening, everyone! Welcome to my YouTube channel. Nagluluto ako ngayon ng aking ulam. Ang ulam ko ngayong gabi ay batchoy, batchoy, batchoyan. <laughs> Okay guys, seryoso. Nagluto ako ng batchoy. Okay. Papakita ko sa inyo, kumukulo na siya. Ayan, kumukulo na. Kumukulo na. Tikman natin. Kunting asin pa. Guys, ito, dahon sibuyas. Lalagyan ko siya ng dahon sibuyas. Yan. At saka, lalagay ko yan. Lalagyan ko ng chicharon.
Place of wonder and fear hides countless mysteries beneath its
Ang ginawa ko sa aking batchoy-batchoyan, ginisa ko lang siya sa bawang, luya, and then luya, bawang, sibuyas. Ayun. Pero nilaga ko muna yung baboy para madali siyang, kasi yung atay, pagka hiniwa mo yung atay na hindi nakalaga, nagme-melty eh, parang ang ano, no? Kaya medyo nilaga ko muna ng half cook yung baboy para madali siyang, alam mo na, you know. <laughs> Okay. Alright, baby. Okay. <laughs> Alright. <laughs> So guys, ang gagawin ko sa chicharon ay didikdikin ko siya ng pino. Okay. Alright. Pwede na. Guys, ayan na yung aking batsoy. Lalagyan natin ng dahon sibuyas. Yan. Tapos, lalagyan natin ng chicharon. Ayan. Okay na, guys. Okay. See, guys, that is my menu. Hi guys, kain tayo guys. Yung niluto kong batsoy. Ito oh. Ayan. Sarap ng sabaw. Sarap. May sabaw pa doon eh.
Ito yung wala sa mga luto-luto dyan. Wala to.
Wala yan.
Oo.
Kapampangan lang nagaganito, mama.
Hmm?
Kapampangan.
Ano, Ilonggo, Bisaya.
Iba yung batsoy nyo.
Sa amin, batsoy, may itlog at saka may noodles.
May noodle. Kapampangan ko ito.
Guys, ang sarap talaga ng batsoy, guys. Lalo pa kapag ka kumpleto rekado. Kunti lang kainin ko ngayong gabi. Sa gabi, kunti lang. Bawal yung mabusog. O guys, alalahanin nyo, malapit na yung Pasko at saka New Year. Huwag masyadong magpakabusog, kawawa yung bituka. Pagka alam nyong naramdaman yung busog na, stop. Pagka sumakit, nagrereklamo na yung tiyan. <laughs> Masakit na. Sobrang busog.
Sarap na sabaw, mama.
Sarap. Sarap.
So guys, maraming maraming salamat guys sa panonood sa akin, sa aming dinner at saka sa share ko sa pagluluto guys, kung ano yung dinner namin ngayon, yung ulam namin. Please guys, don't forget to like, comment, share, and subscribe. Paki-click ng bell button para updated kayo sa susunod kong mga videos guys. Bye! Ingat!